Isang minutong panalangin para sa proteksyon. Minamahal na Diyos, kami ay lumalapit sa iyo ngayon na humihingi ng iyong proteksyon at patnubay. Takpan mo kami ng iyong mga pakpak at protektahan kami mula sa lahat ng panganib. Pisikal at espiritual ay naglalayo sa atin sa panganib. At huwag hayaan na lamunin tayo ng kadiliman. Nagtitiwala kami sa iyong pagmamahal at pag-aalaga sa amin. At hinihiling namin ang iyong kamay ng kaligtasan na sumanib sa amin. Nananalangin kami na ang iyong kalasag ng proteksyon ay pumaligid sa amin habang tayo'y lumalakad sa ating araw. Punuan ang aming isipan at puso ng iyong kapayapaan at pag-ibig. Maging aming matibay na tore at gabayan kami sa aming paglalakbay. Salamat, Ama, para sa iyong pagmamahal at presensya sa lahat ng sitwasyon. Salamat sa laging pakikinig sa aming mga panalangin at sa pagtugon dito. At tulad ng sinasabi sa iyong salita sa Awit siyamnapu't isa, Taludtod isa at dalawa, sinumang nananahan sa lilim ng kataas-taasan mapupun sa lilim ng Makapangyarihan. Sasabihin ko tungkol sa Panginoon, siya ang aking kanlungan at aking kuta. Aking Diyos na aking pinagkakatiwalaan. Sa iyo, Ama, ibinibigay ko ang lahat ng papuri, karangalan, at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, ako nananalangin. Amen.